Ano yung mga kamag-anak mo?
Ayan, babati ko. Anak, dito ako sa Divisoria.
Ah, Divisoria, ayan, mga ka-subscriber natin from Canada, mga OF, senior citizen na. Ayun, sa senior citizen na OFW.
Lagi ko napanood yan.
Ayan, si Tony Vlog na sila. Mga Invicta mga guys, so naghahanap kayo mga Invicta. 4,500 lang din parang ang labanan dito, 4,500 mga Invicta natin. So iba't ibang mga hugis ng mga Invicta. So mayroon tayo rito pa mga to, ayan, oh. Ayan. So naghanap ng Invicta. 4,500 yan. Yung ganyan. Invicta. Ayan. Ito yung ilalim ha. Ayan, mga ilalim. Kita yung makina. Ayan. So may Invicta pa rito lahat. So ang daming iba't ibang mga klaseng Invicta rito. Mga parehas pa rin naman. Pero negotiable pa ang presyo nito, 4,500 mga guys. Parehas pa rin ang presyo. Ayan. Mga ganito.
Ito hindi naman ito napansin.
Ano pa kanya, ma'am? Ah, taga Antipolo. So solid mga ano natin, mga suki ni Boss Dan, taga from Antipolo. Ano pangalan po natin, ma'am? Ano pangalan po natin?
Leia.
Ah, diyan po, yan. Sige. Ayan, sa mga customer ni Boss Dan sa from Antipolo po mga siya. Good morning po, boss. Yan. Boss Dan, ah. So, ayan, good morning, good morning po sa ating mga good morning, boss. Mga subscriber natin dito sa mga ano ni. So, ayan, dito tayo. So, good morning, Boss Dan. Good morning. So, nandito naman tayo sa mga relohan dito, sa mga relos niya. Dito sa Carmen Balan.
Sa dalawa. Pareho lang dyan.
Ayan, si Boss.
Kagaya yung relo, ilalagay mo ro. Yan ang pinakamahirap. Tapos yung hindi na
Ayan. So, tambay-tambay lang tayo mga guys. So, abangan natin yung mga customer ni Boss Dan dito sa kanyang mga pwesto.
Hindi, dalawa. Apat na nga eh.
Sa kanyan?
Hindi binabalik yung puhunan. <laughs> Bigay ko ng bigay.
Yan si... Saan galing pa kanyan, boss?
Antipolo.
Ayan, from Antipolo mga guys. So, nandito siya from Antipolo mga guys. So, nagmamili siya ng mga about mga relo. So, para ano. Okay, so mga guys. So, nagagilap tayo mga Invicta mga guys ha. Dito lang mga Invicta mga guys. So, yan mga Invicta. Yan, mga Rolex.
Sama lang baterya doon pag kinuha niya. Hindi na naman yung nagre-relo doon sa Recto.
Di, wag mo na tanggalin yan.
Eh, wag mo na tatag. Hindi ko, ilaglag mo lang. Yan.
Natin sa mga Invicta mga guys. So 4,500 lang mga Invicta. Mga
Isa pa. Ah, sige, yan lang muna. Yan ang pambabae. Yan.
Baliktad, baliktad tayo.
Ibalik mo muna. Wala, nakasentro na. Paandarin mo muna. Pag nakasentro, hindi mag-ano.
Sa mga presyohan ng mga guys, ito mga atin itutukan natin ha.
Ha?
Sa halagang 2.5, balikan na lang natin, no.
Mas mahal to.
So update na natin ulit. So paano na mga presyohan dito ni Boss Dandy, no.
Ano, na ano na? Di, pandarin mo lang muna. Pandarin mo.
Yan.
Maandar ba?
So ano lang tayo, another update.
Pandarin mo lang muna.
Tapos,
So mga 2.5 din to mga ito mga sa halagang natag 2.5 din.
Di, pandarin mo lang.
Ito 2.5 rin, no.
Yan, stop mo na. Oh. Sige, pindutin mo yan. Quartz. Ito, automatic. Pero magaganda yan.
So mga ito mga 2.5 din to.
2.5, oh.
Oh, yan mga ito mga 2.5 dito mga presyohan to mga lalaki.
2.5 na lang. Ito, may mga gulo dito.
Yan. 2.5 din yan mga.
Oh, may mga gulo. Pinili.
Mga Invicta mga guys, so naghahanap kayo mga Invicta.
Ayan, ayan, ayan. Di ba, maandar, oh. Tapos, i-stopwatch mo yan.
4,500 lang din parang labanan dito.
Stopwatch.
4,500 mga Invicta natin.
Tapos pindutin mo ito, babalik ulit.
So iba't ibang mga hugis ng mga Invicta.
Di ba, bumalik?
So mayroon tayo rito pang mga to.
Stopwatch.
Ayan, oh. Ayan. So naghanap ng Invicta.
Bakit meron kayo?
4,500 yan. Yung Invicta.
Ano ba yun?
Ang tigas mo na ito pag sinuot mo to. Yan.
Delay yung ano niya eh.
Invicta.
Ibang ganda na pa yung mga
Iba't ibang mga dial dito mga guys.
Problema nito.
delay yung ano, time sabay ko yung ano, oras.
Ayan.
Ng 1 hour.
Ito yung ilalim ha. Yan, mga ilalim. Kita yung makina. Yung mga Invicta na mga guys.
Pambuhay ba ito?
Yan. So Invicta pa rito lahat. So ang daming iba't ibang mga klaseng Invicta rito.
Ano ba ito? Battery? Automatic yan.
Mga parehas pa rin naman.
Nalilit siya, nalilit.
Pero negotiable pa ang presyo nito, 4,500 mga guys. Parehas pa rin ang presyo.
Hindi ako punta rito kung
Yan.
yan ang iano ko lang.
Yan, mga ganito.
Ito hindi naman ito napansin. Semento.
Yan, sa mga so ito white. Sa mga silver ano. Ito naman.
2, 3.
So mga stainless naman to. Mga stainless. Ganun din ang presyo.
Dito na lang po sa ano, parehas lang.
4,500 negotiable pa.
Ublot yan, ano.
Bloat pala to.
Parehas lang presyo niya.
Hindi Invicta.
Iano ko na lang.
Ah, Invicta nga.
Yun na lang iano ko, paturo ako dyan.
Invicta pala.
Ha?
Invicta pa rin.
Tuturo na lang ako ng kapalit.
Hindi, pagka
So, ayan, bigat nito mga guys, mga halos kulang-kulang kalahati.
hindi, pag hindi pantay ang presyo,
Kalahating kilo. Yan.
Pang lalaki ba ito?
oh,
Ito na yung pinakamalaki?
oh, yan. Ito, may malaki ito.
Binabantayan mo kung paano siya mag-workout.
Kaya ito, quartz. Yan, 1.5.
Yan, mga ganito ha.
Lalong-lalo na, hello.
Invicta. 4,500 pa rin mga guys.
Oh, ito mga
So, update lang natin ulit ha. So, ito.
2.3.
2.5 pa rin to. 2.5 no. Mga 2.5 pa rin mga presyohan nito ha.
Ah?
So, update lang natin ulit no. So,
Hindi pa
Naka-live tayo ngayon, ha. Ayun, nandiyan na yung mga vlogger.
yan.
Oh, 4.3 ba?
Ito lang mga 4.2, 4, 2.5 mga guys.
Kaya pa ako galing pa ng Cavite.
3.
Nag-aalis eh.
Isa lang binayaran mo dyan, boss.
Mga ganito, black dial, different yellow dial,
Punta ka ng mall, wala pang isa lang binayaran mo.
blue dial.
Mga mahal.
Automatic man mga automatic to mga relo to mga guys ha. Mga automatic to yung mga ilalim mo.
Ito lang, magkano lang.
Automatic to. 2.5 lang to mga guys. So 2.5 negotiable pa ang 2.5. Yan, Omega. So Omega naman guys yan. 2.5 din. So mga Omega to mga Omega. Yan, mga Omega.
Siya, good morning, Papansin TV. Shout out sa inyong lahat.
So mayroon naman tayo rito mga guys, yung mga paganda rin nito.
Siya, Madato. Galing sana clear ko yung ano. Tony VLOGS.
Oh, shoutout po kay mga subscriber ni Papansin TV.
Ah, siyempre, ito. Teka lang, teka lang yung damit mo, Tony VLOGS.
Siyempre. Ay, <laughs> yun naman tayo. Ayan, sa ating mga uniforme natin, mga team vlogger Burautan to mga guys.
Tony Vlogs. Ah, nakikita mo, ma'am, Boss Dan, ayun.
Ayan.
Boss Dan, binabati ka. Itsa Madato. Batiin mo lang ng good morning.
Uy, Muslim yan.
Ha?
Good morning, good morning.
Boss Dan, good morning ka lang dyan, oh.
O, maganda umaga sa inyo lahat.
Oh, ayan, pinipili.
Ayan po yung mga
Ay, ito, sir. Sir, ito, siyempre naman yun, natutuwa sa'yo dahil customer mo yan.
si sa Antipolo.
Ito naman si sir, sir.
Oh, siyempre.
Naka-live po tayo ngayon.
Oh, na-live talaga si ano.
Live na live tayo ngayon, ha.
TV.
Yung
Sa mga shoutout po sa lahat mga customer natin.
cover natin at saka yung mahirap po.
Tapos, tsaka, tag-viewer.
Papansin, tamsak, Dan, yung mga vlogger. Muro interview mo, ayun, tumatawagan niya.
So mayroon tayong mga ano mga guys, so customer dito ano.
1 19, your security mo, 10 million in the house. What? Junior Duay, boss, magkano ba yung divers dyan?
Hindi na update.
Saan location yan? Sir, ang divers dito,
Kaya sa mga customer ni Boss Dan, no. So may mga in-order din sa mga online sale.
200 meters, 4, 5, 100, sir.
Oh, salamat po, boss.
Sir, ingat ha. Papansin TV, shout out sir, sir, live tayo ngayon.
Shoutout po sa iyo ha.
Sa lahat ng nanonood kay Papansin.
Ayan si Papa, shoutout po.
Ito,
Ayan mga ka-vlogger natin, mga customer.
vlogger ko.
Ayan doon po sa ano.
Sandali lang ha. May tinatanong rito ha. Sir, lalapitan kita ha.
Ayan sa mga from mga customer.
Request mo ito. Alam ko, napakalayo kay
Ano pa kanya, ma'am?
Antipolo.
Ah, taga Antipolo. So, solid mga ano natin, mga suki ni Boss Dan, taga from Antipolo. Ano pangalan po natin, ma'am? Ano pangalan po natin?
Leia.
Ah, diyan po, yan. Sige. Mga customer ni Boss Dan sa from Antipolo po mga siya. Good morning po, boss. Yan. So, dito tayo sa nag-aangkat naman sila. So, hindi natin masasabi kung pang business o pang sarili nila, pang sarili lang. From ano, ma'am? Shout out mo naman yung taga ano, saan galing po? Yung papadala po.
Sa US po.
Ah, US. So, sino po, ma'am? Ba, pwede po Oh, shout out po.
Shout out.
Hindi, yung customer nyo from Canada. Canada ba? Ah, US? Dito niya. So, mga guys. So, dito sila sa Carmen Planas na kumuha sila ng mga relo ni Boss Dan para ipapadala nila sa US. Tiyuhin nyo? Ah, US. So, dito sila bumili sa mga relo dito ni Boss Dan para papadala nila sa mga tiyuhin nila sa from US. Po dito from Canada. So, yan po dito tayo sa ano. Sulit-sulit sa araw ng linggo tayo mga guys sa mga ating mga subscriber natin. Yan.
Parang ikaw na yung nagtitinda, alam mo, kababayan.
Solid din itong mga ating mga sell ano natin mga guys.
Ngayon ito ha, yung request mo, sir. Kagaya nito ha. Divers po ito, sir ha.
Sige po.
200, oy, live tayo, sabihin mo kay ano. Ito ha, kuya. Padi automatic divers. 4,500 po ito. Minsan pag nandito ka, baka ibigay pa ito ng 4,000 ha. 4,500 po ito ha. Yan po yung request mo. Tapos meron dito, divers yung 100. Sandali lang, sir ha.
4-5 din yun.
Maghahanap tayo ng 100 meters. May 100 meters dito, hindi ko lang makita. Basta yung 100 meters, ayun po, sir. Sir, yung request mo, ayun po yung mga siko, ha. Yun, 200 meters po ito. Ito pala, 100 meters, 3.5 lang ito, ha. Yun, sir.
3-5, 3. Ah, di, tatlo yata. 4-5 yata.
3.5 po ito. Hindi, 3.5 to. 100 meters, pag 100 meters. Yan po ha. Request lang kayo ha. Sige, request lang kayo. Security mo to. Maraming salamat. Security. Building, tumbukin nyo po yung Carmen Planas Street.
Oh. Hindi na siya na-update dito eh.
Ito po, ito po yung Carmen Planas Street po ito. Yan po, ito yung Carmen Planas Street. Yan, yan.
Yan, sa mga guys.
Ano po? Sa Super Clone? Sa Super Clone? Yan, request lang kayo, request habang nandito. Ito naman dito, Waray, magkano rito?
4-5.
O, 4-5 ito. Ito hanggang dito, 4-5 to.
Oh.
O, ito, 4-5 daw ito, 4-5 ha. Yan, tagpo 4-5 po, hindi ko. Oh, binayaran na. Oh, may tubig pa.
At talagang babalik-balik kan talagang customer na sabi. <laughs> Yan talagang alam si boss.
Ano talagang Rolex nito? Yan, kakaiba yung Rolex na yan, no?